Belgium, noong ika-13 siglo. Ang lungsod ng Bruges ay napakahalaga para sa kalakalan sa Europa. Pero bukod sa abalang pamilihan na puno ng mga paninda, ang Bruges ay nagtatago ng mas malaking kayamanan, ang mismong dugo ni Hesukristo. Noong taong 1203, inatake ng mga krusada ang Constantinople. Doon, sa palasyo ni Emperador Bucoleon, ay may mga banal na bagay mula sa paghihirap ni Kristo. Kabilang dito, sinasabing ang dugo ng ating tagapagligtas. Si Conde Baldwin I ng Flanders, na naging emperador matapos masakop ang lungsod, ay nagpadala ng isang banal na bagay sa kanyang bayan ng Bruges na magbabago sa kasaysayan nito magpakailanman, ang pinakamahalagang dugo ni Jesus. Ang banal na bagay ay dumating sa isang maliit, maingat na inukit na bot ng bato na kristal na sinasabi ng mga eksperto na mula pa noong ika-11 siglo. Kahit na hindi direktang sinasabi ng Biblia na ang dugo ni Kristo ay iniligtas, ang mga lumang kasulatan na wala sa Biblia ay nagsasabi na si Jose ng Arimatea ay nangolekta ng ilang mahalagang patak. Ang banal na bagay ay inilagay sa Basilika ng Banal na Dugo sa mismong puso ng Bruges. Mula noon, ang simbahang ito ay naging lugar kung saan libu-libong tapat na tao ang naglalakbay upang makita ang misteryo para sa kanilang sarili.
Taon-taon, sa araw ng pag-akyat, ang Bruges ay nagiging isang buhay na entablado. Ang prosesyon ng Banal na Dugo, isang World Heritage Site, ay nagpapakita ng mga eksena mula sa Biblia at medieval na panahon, habang ang banal na bagay ay gumagalaw sa mga lansangan na may pag-awit at panalangin. Noong taong 1480, sinabi ng mga manunulat noon na ang dugo ay mukhang sariwa, na parang bagong buhos. Ang tradisyon ng paggalang dito ay nanatili kahit sa panahon ng mga digmaan at kaguluhan sa relihiyon. Kamakailan, ipinakita ng mga pag-aaral sa bote na ito ay napakaluma at nagmula sa silangan, halos tiyak mula sa Constantinople. Hindi maipaliwanag ng agham kung paano nanatili ang banal na bagay sa loob ng maraming siglo, ngunit nakikita ito ng pananampalataya bilang isang tanda mula sa Diyos. Pinapaalalahanan tayo ng mga santo na ang Eukaristia ang pinakadakilang himala sa lahat. Sabi ni San Juan Crisostomo, ang kopa na ito ay siya ring nagtataglay ng dugo na nagmula sa tagiliran ni Kristo, at sa pagtanggap nito, napupuno tayo ng espiritual na apoy. Sabi ni San Ambrosio ng Milan, ang kopa na ating iniinom ay ang pakikibahagi sa dugo ni Kristo, ang dugo na nagpapalaya sa atin mula sa lahat ng kasalanan. Mula sa mga hari at emperador hanggang sa mga simpleng magsasaka, lahat ay pumunta sa Bruges upang lumuhod sa harap ng pinakamahalagang dugo. Bawat peregrino ay nagiging saksi sa isang pag-ibig na nananatili magpakailanman. Ngayon, higit sa 769 taon na ang nakalipas, ang banal na bagay ay patuloy na nagiging espiritual na puso ng Bruges. Ang mga lumalapit dito ay nakakatuklas na hindi lang ito isang kuwento, kundi isang buhay na paanyaya upang maniwala sa kapangyarihan ng dugo ni Kristo.
Ang himala ng pinakamahalagang dugo ng Bruges ay nag-aanyaya sa atin na tingnan ang Eukaristiya ng may bagong pananaw. Hindi lang ito simbolo, kundi ang tunay na presensya ni Kristo. Malakas na sinabi ni San Juan Pablo II, "Ang Eukaristiya ang sikreto ng aking buhay. Mula rito ako kumukuha ng aking lakas at ang sentro ng aking mga araw." Kung naantig ang iyong puso sa kuwentong ito, i-type ang mga salitang "buhay na dugo" sa mga komento. Mag-subscribe at ibahagi ang video na ito upang matuklasan ng lahat na si Kristo ay buhay sa Eukaristiya.